Gusto mo ba na buong magdamag siyang mababaliw sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung nararamdaman mo na ikaw ay baliwala na niya at sobrang nanlalamig na siya sa'yo. At hindi na siya gaya ng dati na mahal na mahal ka at palaging kumukontak sa'yo. Kahit anong busy niya ay ikaw lang palagi ang inuuna niya. Pero ngayon, nararamdaman mo na ang laki na talaga ng pinagbago niya. Halos hindi ka na niya iniisip o halos wala na siyang pakialam sa'yo. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo? At ngayon, pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, ay buong magdamag siyang mababaliw sa kakaisip sa'yo. At isa itong gabay para kukontakin ka niya palagi at manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa'yo. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, ay gawin itong napakasimple at napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent ka talagang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At kung may pagdududa ka, kahit kaunting pagdududa lamang ay hindi po ito tatalab. Basta dapat wala kang ibang iniisip kundi ang target lamang at dapat ikaw ay nakafocus sa paggawa sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo, dapat meron kang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pagkatapos, pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka. I-touch mo lamang sa isang kamay mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Ikaw ay buong magdamag na mababaliw sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw bago ka matulog. Gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong mababaliw sa kakaisip sa'yo ang taong mahal mo dahil isa itong gabay o isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa o manumbalik ang nararamdaman ninyo sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.